Mga kaibigan, isang magandang araw, magandang gabi ho sa lahat, no? Gabi na ho dito sa amin, mga kaibigan. Isang magandang araw, no, sa mga nagtratrabaho dyan, eh, especially yung nasa abroad, no, working abroad, yung mga OFW natin. Mga kaibigan, our topic today is all about yung affidavit of desistance. Ano ba yung ibig sabihin nito? Para po sa akin, mga kaibigan, regarding po sa inyong tanong, in the first place, I am not an expert about law. I am not an lawyer. At the same time, ako po'y ordinaryong tao lamang, mga kaibigan. But I would like to share a little bit of knowledge regarding about law and also as far as the affidavit of desistance is concerned, no? Ganito 'yon, mga kaibigan, ang affidavit of desistance is a written statement or under oath, no? It is under oath. Yung affidavit of desistance, mga kaibigan, ay pwedeng iurong, no? Yung pag-urong sa kaso, no? Kung gusto mong iurong ang kaso, so you can file for affidavit of desistance, no? And then there is naa na siya ay ano, mga kaibigan, yung tinatawag natin kung madidismiss ba ang kaso. Depende na yan sa judge or sa investigating officer, ha. Hindi yung affidavit of desistance. Yung mga posible po na pag-atras sa kaso ay number one, you are not no longer be interested on that case. Ayaw mong magastos at ayaw mong malangan ka, no, for your time, or mali yung taong na-filean mo. So, as far as the knowledge is concerned, mga kaibigan, depende na ho yun sa judge, no? Depende na ho yun sa judge or the investigating officer. Or sila na yung magsabi na dismiss yung kaso. Hindi yung affidavit of desistance mo ang makapag-dismiss ng kaso. That is the form or one na pwede nating iurong ang kaso. Yan po ang ipa-file natin, yung affidavit of desistance. And then, lalong-lalo na sa mga criminal case, no?
Kasi hindi lang isang tao ang kalaban mo pag criminal case. That is a people of the Philippines. So yan ho ang ano, mga kaibigan, no? It's so conflict. That is why if you have an time, ask some of our lawyers out there in order for us to have a concrete idea for you. So para sa akin, that is my opinion. And also, before I answer all your questions regarding affidavit desistance, I go to research and also nagbasa ho tayo ng mga libro. Ganun lang ho, mga kaibigan. Hindi po ako matalino sa batas. Bugo-bugo ra ba no kay 75 ra. No, inana ra man ang mga kaibigan. Eh, yung lingkod ninyo, 75 lang to. Hindi to matalino katulad ng iba dyan. Kaya hindi ako nag-portion ng law. Kasi stress yan, di ba? So, if I have a little bit of knowledge regarding about that, and then I would like to share. Yun lang po, no? So, ano po yung ano, mapapasok natin sa ating isipan araw-araw. Yun na ho. No? Pero hindi yun ibig sabihin na nalalagay na dito. It's only for our familiarization, mga kaibigan. Bugo-bugo rin taon ta. No? Igo-igo ra kita makakabit sa dalunggan. So that's why yun lang po ang aking sagot. No? Thank you so much sa inyong lahat, mga kaibigan. And big, big shout out to all my followers and subscriber our YouTube channel here and Facebook page. No? Thank you, thank you so much.